Guni-guni T V.
Magandang araw po sa inyong lahat. Sana maibigan niyo ang kwentong ibabahagi ko sa inyo. Ako si Dion, labing-anim na taong gulang. At eto po ang kwento ko. Ang kwento naming magkapatid na si Simon. Lumaki kami sa isang bahay na puno ng pasakit. Mahal namin si inay, pero hindi siya minahal ni tatay. Sa halip, lagi niya itong binubugbog, sinasaktan at binabaliwala. Hanggang sa isang araw, hindi na kinaya ng katawan ni inay ang sakit. Namatay siya. Iniwan kaming dalawa ni Simon sa impyerno ng aming tahanan. Sa halip na bumuti ang buhay namin, lalo lang itong lumala nang dumating si Hasmin, ang pangalawang asawa ni tatay. Sa unang tingin, isa siyang babaeng ubod ng ganda. Maputi, mahaba ang buhok at may malaanghel na mukha. Pero sa likod ng kanyang magagandang ngiti, may tinatago siyang mas madilim pa sa gabi. Sa unang mga buwan, pilit niyang ipinakita na isa siyang mabuting asawa kay tatay. Pero kaming magkapatid, alam namin ang totoo. Sa tuwing wala si tatay, iba ang ugali niya. Maldita, masungit at salbahe. Wala kayong silbi, mga pabigat, sigaw niya isang beses nang hindi namin agad nalinis ang bahay. Kapag nagkamali kami, sinisipa niya kami ni Simon. Kapag hindi namin sinunod ang gusto niya, sinisigawan niya ako hanggang manginig ako sa takot. Pero hindi lang yon ang kakaiba sa kanya. Nagsimula akong mapansin na maraming lalaki ang naaakit sa kanya. Kahit matatanda o binata, halos matulala sila tuwing dumadaan si Hasmin. Pero higit sa lahat, may isang bagay na kinikilabutan ako. Tuwing gabi, kapag lahat ng tao ay tulog na, naririnig ko siyang lumalabas ng bahay.
Akala ko noong una ay naglalakad lang siya sa labas. Pero minsan, sinilip ko siya mula sa bintana. At doon ko siya nakita. Sa ilalim ng buwan, si Hasmin ay nakaluhod sa lupa, habang unti-unting lumalabas ang kanyang mahabang dila at inaabot ang isang manok na duguan. Nilalasahan niya ito na parang gutom na hayop. Pinilit kong huwag mapasigaw. Bumalik ako sa kama at nagkunwaring tulog. Pero alam kong hindi na kami ligtas. Lumipas sa mga araw, nagising na lang kami sa balitang may mga bangkay na natagpuan sa baryo. Mga hayop na nilaslas ang tiyan at mga bata na nawawala. Nagkaroon ng usap-usapan. May aswang sa baryo. Ako lang ang may alam kung sino ang pinaghihinalaan ko. Pero paano ko sasabihin? Sino ang maniniwala sa akin? Nagpatuloy ang gabi-gabi niyang paglabas. At isang gabi, hindi na hayop ang pinatay niya. Narinig namin ang isang malakas na hiyaw sa labas ng bahay. Pagkalabas namin, nakita namin ang katawan ni Mang Gusting, isang matandang nagtitinda sa palengke. Wala na siyang laman loob at may mahabang sugat ang kanyang katawan. Nang lumingon ako kay Hasmin, nakita kong may bahid ng dugo ang kanyang labi. Ngumiti siya sa akin at doon ko lang naramdaman ang pinakamalamig na kilabot na dumaloy sa katawan ko. Nang gabing yon, hindi ako nakatulog. Pinagmasdan ko siya. Alam kong hindi siya tao. At ang mas masama, si tatay ay wala na ring pag-iisip. Parang nakakulong siya sa isang hipnotismo. Sunod-sunuran siya kay Hasmin. Kahit pa nakikita niyang sinasaktan kami. Kinausap ko si Simon. Kailangan nating tumakas, ang bulong ko. Pero paano? Umiiyak niyang sagot.
Alas dos ng madaling araw, dahan-dahan kaming lumabas ng bahay. Ngunit pagdating namin sa pintuan, naroon na siya. Si Hasmin nakangiti. Saan kayo pupunta? Bago pa kami makatakbo, tumalon si Hasmin papunta sa amin. Sa ilalim ng liwanag ng buwan, nakita ko ang tunay niyang anyo. Mahaba ang kanyang dila, mahaba ang kanyang kuko, at ang kanyang balat ay unti-unting lumalapot na parang itim na langis. Diyos ko, ang sigaw ni Simon. Si Hasmin ay isang aswang. Pinilit naming tumakbo, pero nahawakan niya ako sa balikat. Napakalamig ng kanyang kamay, parang yelong dumidikit sa balat ko. Di yun, Simon. Akala niyo ba makakatakas kayo? Huwag kayong mag-alala. Hindi ko kayo papatayin. Gagawin ko kayong kagaya ko. Napapikit na lang ako sa takot. Pero biglang sumigaw siya sa sakit. Nang imulat ko ang aking mga mata, nakita akong si tatay ay nakatayo sa likod niya. May hawak na kutsilyo. Isinaksak niya ito sa likod ni Hasmin. Napatingin si Hasmin kay tatay. Galit na galit. Wala kang dinala sa buhay ko, kundi sumpa, ang sigaw ni tatay. Sinubukan siyang sugurin ni Hasmin, pero bigla siyang nanghina. Gumuho ang katawan niya. Ang dati niyang kagandahan ay naging isang nilalang na sunog. Nadurog at naglaho sa lupa at pagkatapos naglaho siya. Tahimik kami ni Simon. Si tatay ay nakatulala. Tila ngayon lang nagising mula sa isang panaginip. Hindi na namin muli pang nakita si Hasmin. Kinabukasan, umalis kami sa bahay na iyon at lumipat sa ibang bayan. Pero kahit saan kami pumunta, hinding-hindi ko malilimutan ang itsura ni Hasmin nung gabing yun. At minsan, kapag natutulog ako, pakiramdam ko ay may mga matang nakatitig sa akin mula sa dilim. Dahil kahit napatay na siya, alam kong hindi niya kami titigilan. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.